Yo mga kamatik, maganda magandang araw mga kamatik. Binidyo ko lang yung aking, yung rabbit ng ate ko mga kamatik. Oh. Yan mga kamatik, marami dito yan mga kamatik na rabbit. Yan, binibenta yan mga kamatik. Yan mga kamatik, papakainin ko siya ng damo mga kamatik. Yan mga kamatik, binibenta ng ate ko yan, mga rabbit niya. Maraming pa sa taas nito mga kamatik. Sa ngayon, dito lang pinapakawalan to. Itong mga rabbit na ito mga kamatik. Ayan, kung gusto niyo bumili mga kamatik, contact niyo lang ako. Yan, puro babae yan mga kamatik. Yan mga kamatik, yan ang kanyang rabbit mga kamatik, inaabot siya ng thirty piraso, mahigit pa, nasa taas na mga kamatik. Ang pinapakain dito mga kamatik, puro damo lang. Minsan yung Minsan naman mga kamatik, ah, yung ipil-ipil, malakas sila sa ipil-ipil mga kamatik. Ayan. Kaya kanina kumuha ko ng isang sako para lang dito sa kanyang alagang rabbit mga kamatik. Ang bigat na ito mga kamatik, inaabot na apat o limang kilo. Minsan tatlo na pinakamababa dito, tatlong kilo ang bigat nito. Pagkapayat mga kamatik, isang kilo, dalawang kilo lang.
Yung mga kamatik, aakyat naman ako dun sa taas dahil sa marami pa to sa taas mga kamatik. Ipapakita ko sa inyo mga kamatik yung iba pa niyang alaga. Dito mga kamatik, medyo marami na, puro ta. Ito mga kamatik, mayroon pa palang alaga dito. Isang rabbit din mga kamatik na kulay itim. Uh, dito sa third floor, puro rabbit na nakatira dito mga kamatik. Meron pa iba mga kamatik. Ayun mga kamatik, may puti pa. Yan mga kamatik oh. Meron pa nakakulong na rabbit mga kamatik. Damo lang di kinakain. May puti pa oh. Ito pa mga kamatik oh. Dami. Dito sa third floor mga kamatik, puro rabbit na yung nakatira mga kamatik. Halos lahat. Meron pa nakakulong mga kamatik. Dahil wala siyang kulungan, konti lang, kaya iba nakakawala na. Ito puro itim. Ito naman sa likod ko mga kamatik. Yan mga kamatik, ang dami. Kinurang pa sa damo mga kamatik. Ang iba mga kamatik nandito pa mga kamatik. Ayan. Ito mga kamatik, ang lalaki.
Ang dami ng ano. Nagsimula lang ito mga kamatik, dalawa lang hanggang sa dumami ng dumami. Kaya nakatira dito sa third floor, puro rabbit na mga kamatik. Iyon, no? Ang lalaki na ito mga kamatik. Ito pa mga kamatik, oh. Ito naman mga kamatik, mga bata pang rabbit. Lahat na ito mga kamatik, lahat ng rabbit na nakikita nyo, binibenta to. Kung gusto nyo ng rabbit, kontakin nyo lang ako mga kamatik. Sa ate ko to mga kamatik. Kung gusto nyo mag-alaga, ang lalaki na ito mga kamatik, oh. Yan mga kamatik, babae, lalaki yan. Bukod-bukod yan mga kamatik. Ang lalaki niya mga kamatik pagka nakita nyo. Yan, bababa pa ako mga kamatik. Ang pagkakailangan nyo lang, marami rabbit dito. Uy. Shh. Shh. Uy. Uy. Shh. Nag-aaway na mga kamatik. Shh. Uy. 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 Shh. Shh. Oh, oh, shh. Uy. Ano ba to? Ayan na. Nag-aaway na sila. Yun, gano'n pala sila mag-away mga kamatik. Yun, hanggang sa pagbaba ko, puro rabbit pa rin mga kamatik. Nakakatuwa. Ang dami. Yung mga kamatik, sinare ko lang itong rabbit mga kamatik. Rabbit ng ate ko. Kung gusto niyo lang bumili mga kamatik, kontakin lang ako mga kamatik. Mag-message ka lang mga kamatik.
Lalaki rabbit yan mga kamatik. Oh. Yung mga kamatik, hanggang dito lang mga kamatik. Shinare ko lang yung rabbit ng ate ko. Salamat!